Nung nagsimula ako ng negosyo, syempre medyo nakakatakot kasi wala naman akong alam sa mga ganitong proseso. Tapos nung nasimulan ko na yung paglalakad ng mga papeles, nakita kong hindi naman pala siya ganun kahirap. And very accessible naman, lalo na ngayon na paunti-unti na nagkakaroon ng mga online options for registration. Maraming naibibigay sa akin na serbisyo ang gobyerno, nabibigyan nila ako ng mga oportunidad tulad ng mga bazaar, naglalagay sila ng mga bazaar na pwede namin salihan. And the only reason na natatap nila yung mga negosyong katulad ko ay dahil rehistrado kami. Para sa akin, talagang importante ang magbayad ng buwis. Kailangan natin mag-register at kailangan natin ng tamang papeles dahil yun ang ating social responsibility. And hindi porket maliit lang tayo, feeling natin wala tayo masyadong maiko-contribute sa ating ekonomiya. Maling-mali po yun. Marami po tayong maiko-contribute. Just remember na even the smallest grain of rice can tip the scale. Ang negosyanteng Pilipino ay nagrerehistro ng negosyo.